Ay, lumabas na yun. Parang ano na eh. Ano na naman to? Ay, parang manganganak itong alaga namin kambing. Ari nawa siya ay mapaanak na maayos. Pero parang naon siya nung makita ko. May nakalawit na sa kanya guys. Hindi ko alam kung ito ay manganganak na o nakunan. Ano ba? Hindi ko alam guys eh. Kung ano yung nasa puwitan niya na yan, parang inunan na ba yon o panubigan. Kasi itong kambing na to guys, paalaga lang sa akin ng kumpare ko. So maluwang kasi yung mga solar namin dito. Ayan, bali dalawa yan. Isang lalaki, medyo binatilyo pa yon. Ito, nung mabili niyan, sabi ay tawag dito, nasampahan daw. Eh, hari namang may laman. Dinidilaan niya yung asin guys. Asin yung nakabitin na yon. Para lumakas sila uminom ng tubig. So, wala na nga tubig. Ubos na, lalagyan natin guys. Yun. Yun na guys. Yun. Parang manganganak na siya guys. Ayun guys, lalabas na yata. Ayun guys, yun. Buhay.
Ayun o. Sige. Paluhod na kumain. Paano magkakasya dyan yan eh? Parang kalitan ka na, no? Eh, iba naman yung lumabas eh, oh. Tagal guys, abutan pa ng ulan eh. Kawawa naman.
Diyan itong Malapit na eh, oh. Eh, malapit na. Hirap na hirap siya guys. Ayan na, malapit na. Tiyaga pa lalabas na yung anak niya. Maliit yung kanyang sipit-sipitan eh.
Hirap na hirap siya. Kawawa naman. Sige. Ang hirap pala manganak ng kambing. Grabe. Tagal pala ito manganak. May nakalabas na guys, parang ano yung ano ba, pusod niya o bituka, ano ba yun? Kawawa. Tagal lumabas. Grabe hirap ng kambing. Inaayo-ayo rin naman ng lalaking kambing, oh. Pero hindi siya ang ama niyan guys. Nandalin dito to. Eh, buntis na. Oh, kahit hayop guys, meron silang parang pagkikare. Oh. Lumabas ka naman na kasi.
Okay. Ang haba ng lego. Ayun.
2,000 years later.
Yun. Lalabas na eh. Tumayo siya eh, oh.
Lalabas na.
Kaso, hindi niya iiri. Ewan, eh, ang tagal lumabas eh. Tumayo naman na siya. Hindi ah, kambing yan ah, ano itlog.
And guys, may lumabas na. Eh, ayun o. Ayun o. Eh, kaso lang, tumigil naman siya sa pag-iri. Hindi natin alam kung naawa na ako rin sa kambing na ito kanina pa to eh. Hindi natin alam kung buhay ito o ano. Kung ilalabas niya. Ay, lumabas na yun. Ay, parang ano na eh. Luno naman to. Patay naman yata. Kuha ka ng stick. Bilis, stick. Stick, kuha ka stick, bilis. Ay. Ay, patay na to eh. Oh. Patay, hindi siya nabuhay. Parang, oh. Nakuha mo ba?
Opo.
Kaya pala hindi mapaanak. At patay. Ay, sus.
Opo.
Ate, ibaba natin. Ay, serious. Ay, big, alis. Sandali lang. Oh, ipatay mo muna. Yan guys, oh, yung anak ng kambing. Patay nung lumabas, kaya para hirap na hirap siya manganak. Kawawa, oh, ayan, kita niyo guys. Babaon na natin siya. Oh. Sayang. Oh. Ayan guys, binaon na natin. Ayan guys, tatabunan natin. Tabunan natin yan. Para hindi makalkal ng aso. Sayang. Unang anak pa lang naman yan sana yon. Okay na. Okay. So parang meron pang isa guys ah. Dapat mailabas niya. Kaya tingin ko wala na. Yan na yun eh. As meron pang isa oh. Sayang. Dalawa pala. Ayan guys, inabot na ng umaga. Luno talaga. Oh, hindi na buo. Sayang. Ito. So ililibing uli natin guys.
Ayan, babaon na namin uli isa. Ayan guys, oh. Ayan yung pangalawa. Sayang. Tignan natin. Ano anak niya. Diyan na natin inilibing. Yun guys, inabot na tayo ng umaga sa pagpapaanak. Ayan, oh. So, yun. Dalawa yung anak, tapos patay pa lahat. So, yun guys, maraming maraming salamat sa inyong palagiang pagtutok sa aking channel. Yun, goodbye for now. God bless us all.